Kahit kailan ay hindi naman masama ang pulitika. Ito ay yung mga politiko na silang gumagawa ng maruruming pamumulitika. Sapagkat minsan ay kailangan mo talagang ipakita na malakas ka para manatiling nasa itaas sa larangan kung saan hindi pera ang basihan ng kapangyarihan. Kakayanin mo bang pumasok sa larong gatilyo ang nagiging basihan ng bawat usapan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang hinubog at pinalakas ng digmaan na hatid ng mga mananakop. Buong giting na nakipaglaban, ipinagtanggol ang bayan hanggang sa makamit ang kalayaan. Ngunit kalayaan nga ba talagang maituturing kung ang katumbas naman nito'y mas lalo pang pakikipagbakbakan sa sarili mong mga kababayan manatili lang nasa itaas kung saan masasabi mong ang bala ay higit na mas makapangyarihan kaysa sa mga boto. Ang kwento ng mga panibagong bakbakan pagkatapos ng digmaan. Tagisan ng mga political warlords ng Cavite. Kasaysayan ni Rafael Dalusag o yung tinaguriang astig na mayor ng Bailen. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Mula sa ilang pinagsama-samang mga baryo ng Maragondon sa Cavite noong panahon ng mga Kastila ay nilikha ang panibagong bayan na pinangalan ng Bailen. Nilikha nila ang panibagong bayan na ito para hindi na mahirapan pang maglakad sa mapuputik na daanan ang mga tao sapagkat napakaliblib na o napakalayo na ng baryo nilang iyon sa munisipyo para sa kanilang mga pangangailangan. Napakayaman ng lugar na ito sa ating kasaysayan. Sa lugar na ito din isinilang si Rafael Bida Dalusag sa totoong buhay noong ika-dalawampu't apat ng Oktubre ng taong nineteen twenty-seven. Noon ay katatapos pa lang ng isang malaking labanang naganap sa Cavite na dulot naman ng isa pang mananakop ng mga Amerikano. Ang Bailen ay naging isang independenteng bayan. Ang angkan ng mga Dalusag ay isa na talaga sa kinikilalang pangalan sa bayang iyon sa simula pa lang. Sa pagsiklab ng sumunod na digmaan laban naman sa sunod na mananakop ng mga Hapones, pinangunahan din ng mga Dalusag ang pakikipaglaban para sa kasarinlan ng kanilang bayan. At nang mapalayas na nga ang mga Hapones dito sa Pilipinas, ay una nang naging mayor ng bayan ng Bailen ang matandang Arcadio Dalusag noong taong nineteen forty-seven. Subalit ang pagtatapos ng digmaan laban sa mga Hapones ay panimula pa lang pala ng panibagong digmaan laban naman sa mga mababagsik na political warlords ng Cavite.
Dahil ito naman yung mga panahong tanging ang matatapang lang talaga ang nakakahawak sa pwesto at mananatiling nasa kapangyarihan hanggang wala pa silang nakakatapat na kalabang mas matapang pa sa kanila. Ang pinakamalaking bahagi ng kanilang kasaysayang ito ay nang maganap ang tagisan at bakbakan ng mga Camerino at mga Montano kung saan halos pinaghatian nila ang buong Cavite na pinagbuwisan naman ng daan-daan o libong mga politiko at mga taga-suporta nila. Samantala, si Rafael Dalusag ay nagsimula bilang isang municipal treasurer. Siya ay nasa panig ng mga Montano. Minsan na rin siyang napalaban sa grupo naman ng dati ring gerilya ni na Cesar Casal na kalaunan ay siya namang nakahawak sa bayan ng Carmona sa Cavite bilang mayor nila. Naging madugo din ang kanilang bakbakan na yun sapagkat sila ay kapwa uhaw na uhaw pa sa mga labanan dahil sa katatapos pa lang na digmaan. Isama mo pa dito ang katotohanang sila ay nasa magkabilang panig din ng malalaking grupo ng mga Camerino nga at Montano. Noong unang araw ng Enero ng taong nineteen fifty-six, nang unang makaupo naman si Rafael Dalusag bilang mayor ng kanilang bayan ng Bailen. Sa kanyang panunungkulan ay hindi din naman pakikipaglaban lang sa kanilang mga karibal ang kanyang pinagtuunan ng pansin. Sapagkat sa pamamagitan ng mga programa at proyekto niya ay nagsimulang umasenso ang bayan ng Bailen. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay mas nakilala pa rin ang Bailen dahil sa pagkakaroon nila ng astiging mayor. Nahawakan lang ni Mayor Dalusag ang Bailen hanggang sa taong nineteen fifty-nine nang pansamantalang naagaw sa kanya ang posisyon dahil na rin sa pamamayagpag ng kanilang mga kalaban. Sapagkat noon ang labanan na umiiral doon sa Cavite ay umabot na rin sa nasyonal na posisyon dahil kung sino ang presidenteng nakaupo, nakapartido ng alinman sa mga Camerino at Montano ay silang nagdidikta sa mga hahawak sa alinman sa kanilang mga hawak na bayan at teritoryo sa buong Cavite. Kaya't ang ending ay palaging isang mainit at magulong halalan ang nagaganap doon. Pero sa muling pagpapalit ng administrasyon ay muling nakuha ni Mayor Dalusag ang kontrol sa bayan ng Bailen. At sa panahong ito ay lalo pa siyang naging mapangahas at nagpatuloy sa pamamayagpag. Nang sumunod na taon nineteen sixty-five sa ilalim ng kanyang pamunuan, nang magkaroon ng resolusyon ukol sa pagpapalit ng pangalan ng kanilang bayan na mula sa pagiging bayan ng Bailen patungong o magiging bayan naman ng General Emilio Aguinaldo bilang pagbibigay pugay sa kabayanihan ng isa pang Kabitenyong rebolusyonario. Buwan ng Hunyo ng taong nineteen sixty-five ay nang magkaroon na nga ng katuparan ang pagpapalit nila ng bagong pangalan sa kanilang bayan nang maaprubahan ang Republic Act forty-three forty-six.
Sa kanyang ikalawang termino ay lalo pang nagpakilala ng husto ang astiging mayor na ito ng Bailen na si Mayor Dalusag at lalo pa siyang nagmarka sa kanyang mga kalaban bilang isang political warlord na walang patawad. Halalan noon ng taong nineteen sixty-nine at gaya ng nakagisnan na nila ay muling dumanak nga ang dugo sa kalakhan ng Cavite. Si Mayor Dalusag ay muling nailuklok sa posisyon. Subalit sa kabila ng tagumpay na ito ay patuloy at lalo pa niyang hinanting ang kanyang mga kalaban sa politika, katuwang ang chief of police ng kanilang bayan na si Privado Dalusag na kanya namang kapatid, at mga piling-piling pulis na tapat sa kanila na siyang tumatayong kanilang mga tauhan. Gaya na lang ng magkakapatid na Gulpo sa pangunguna ni Sargento George Gulpo na silang malalapit na kaalyado ni Mayor Dalusag. At ang isa pa ay ang mga Tapalya Brothers na kasanggandikit din nila. Buwan ng Mayo taong nineteen seventy, silang lahat ay sakay ng dalawang Toyota Jeep na armado ng matataas na kalibre ng baril. Nagtungo ang grupo sa plantasyon ng tubuhan na pagmamayari ng mga Montano na pinamamahalaan naman ni Mayor Dalusag na matatagpuan naman sa baryo ng Batas daw. Ang target nila ay isang Fausto Hernandez at sa kanilang pag-iikot sa plantasyon ay natagpuan nga nila ito habang naglalagay ng pataba sa mga halaman. Tinawag siya ni Sargento Gulpo na lumapit sa kanila. At sa paglalakad ni Hernandez ng ilang dipa na lang ang layo sa grupo ay walang sabi-sabing niratrat nila ito gamit ang carbine. At noon din ay kaagad namatay ang biktima. Samantalang ang iba pa nilang kasama ay nagpapaputok din ng baril sa itaas upang maging babala sa iba pang mga nandun na nagnanais tulungan si Hernandez na napag-alamang nasa panig pala ng kanilang mga kalaban. Nangyari ang lahat ng iyon habang ang magkapatid na Mayor Dalusag at Chief of Police ay nasa loob ng sasakyan at nanonood lang ng mga kaganapan na para bang sinisigurado lang nila ang ginagawa ng kanilang mga tauhan sa mga misyong ipinapagawa sa kanila. Sila ay nilitis sa kaso at nahatulan ng guilty pagkalipas ng isang taon. Buwan ng Disyembre ng taong nineteen seventy pa rin, takip silim naman noon nang matiyempuhan nila ang isang Mauricio o si Uri Glorioso na taga-baryo Batas daw din. Siya ay kilalang kalaban din ng mga Dalusag na kung saan ang Mauricio na ito ay ang siyang nagsusupply ng mga armas na ginagamit ng kanilang mga kalaban na ipinapambakbak sa kanila. Sa pangunguna pa rin ng grupo ni Sargento George Gulpo na armado ng matataas na kalibre ng baril. Nang mahuli nila si Kaore o si Mauricio ay iginapos nila ang mga kamay nito sa kanyang likuran at siya ay dinala sa liblib na bahagi ng lupain ng isang nagngangalang Pio.
Pagdating sa lugar, ay sinimulan na nga nila ang seremonya para kay Kauri. Una siyang hinambalo sa likod at sa leeg hanggang sa bumagsak ito, at nang naliligo na sa sariling dugo ay patuloy pa rin ang pagpapahirap sa kanya at nagwakas ang kanyang kasaysayan sa pamamagitan ng isang malaking bolo na siyang kumitil sa kanyang buhay. Samantalang nalusutan ni Mayor Dalusag ang lahat ng asuntong may kinalaman sa mga bagay na ito, bagamat tauhan niya ang mga gumagawa, ay hindi naman napatunayan o walang mangahas na ituro siya na siyang nag-uutos sa kanyang mga tauhan sa kanilang mga ginagawang pagpapatahimik sa kanilang mga kalaban sa politika. Ang isa pang kaso na hinarap ni Mayor Dalusag ay nang barilin niya mismo ang isa namang school registrar sa kanilang lugar noon pa ring taong nineteen seventy. Muli siyang nilitis at nahatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo na naglagay naman sa mayor sa talaan o sa record ng natatanging mayor na nahatulan ng dalawang beses na habang buhay sa loob lamang ng ilang taon. At napakarami pang mga bakbakan, labanan o pagpapatahimik sa mga kalaban ang kinasangkutan ni Mayor Dalusag ang hindi na nakakarating pa sa mga otoridad na nasa kanya din naman ang kontrol sa kanilang bayan. Samantala, noong idineklara ni Pangulong Marcos ang batas militar noong taong nineteen seventy-two, isa lang ang Cavite sa kaagad nilang idineklara bilang hot zones. Dahil laganap na nga sa lugar na ito ang karahasan at naglipana na ang napakaraming mga mersenaryo na nagtatrabaho bilang hitman ng mga politiko. Isa lang si Mayor Rafael Dalusag ng Bailen sa napakaraming mga opisyal sa Cavite ang dinisarmahan at ikinulong ng gobyerno upang makontrol nila ang sitwasyon doon. At pagkatapos ay itinake over sa pangangalaga ng Philippine Constabulary ang buong probinsya ng Cavite. Sa pagkawala ni Mayor Dalusag sa bayan ng Bailen o General Aguinaldo ay napalitan siya sa posisyon ni Porfirio A. De Taza bilang kanilang sunod na punong bayan noong taong nineteen seventy-two pa rin. At pagkatapos nun, dala na rin ng tumatandang edad ay hindi na naging interesado pa sa alinmang posisyon si Mayor Rafael Dalusag. Mas pinili niyang maging pribado na lang ang kanyang buhay, subalit nananatiling merong malakas na political power at malaki ang impluwensya niya dahil siya ay nananatiling takbuhan ng mga tao alinman sa mga bagitong politiko na kung hindi man hingian siya ng tulong ay humihingi naman ng suporta dito para sa kanilang mga intensyong makahawak sa alinmang posisyon na nais nilang takbuhan. Noong taong twenty twelve ay muling ninais ng mga tao nila na muling palitan ang bayan ng General Emilio Aguinaldo sa naunang pangalan nito na bayan ng Bailen. Subalit kahit ano paman ang itawag nila sa nasabing bayan, ay iisa lang naman ang talagang tumatak sa mga tao doon. Ang pangalang mas nanaisin mong maging kakampi kaysa sa maging kaaway, ang pangalang Mayor Rafael Dalusag.
Ikadalawa ng Nobyembre ng taong nineteen ninety-nine nang siya ay pumanaw. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Glorious Day Garden sa Cavite. Si Mayor Rafael Bida Dalusag o yung tinaguriang astiging mayor ng bayan ng Bailen ay pumanaw sa edad na pitumpu't dalawang taong gulang. Hindi naman masama ang pulitika. Ang mga politiko lang itong gumagawa ng maruruming pamumulitika. Dahil minsan, kailangan mong maging malakas para manatiling nasa itaas sa larangang hindi pera ang basehan ng pagiging makapangyarihan. Ikaw kaibigan, mangangahas ka bang subukang pumasok sa larong gatilyo ang nagiging basehan ng bawat usapan? Naging bahagi ka na rin ba ng kulturang ito ng ating mga ninuno? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!